Pag-usapan naman natin ngayon ang pagbaha sa Albay, Bicol Region. Ito, may post si Brigadier General Orlando De Leon, taga Bicol ito ah, taga Albay. Sabi niya, ang baha nasa kalsada, ang ilog, walang tubig. Ganyan kami sa Albay. <laughs> Sabi ko, what? <laughs> First time kong maka-come across yung ganitong ano na ilalim ng tulay, walay tubig. Ang tubig nasa ibabaw ng tulay. <laughs> Okay, so ito, may, may Facebook reel na isinare ni ano, uh, General De Leon. Parang kinuha ito ng uh, biker ata ito kasi nakasuot, naka-helmet, nakasuot, uh, ano, either biker or ano. Sa lahat daw ng nadaan ng tulay nitong roadrunner or biker nito, ito lang daw ang tulay na nakita niya. Nasa ibabaw ng tulay ang tubig, wala sa walang tubig sa ilalim ng tulay. Okay, pakinggan natin ito. Asa na? Okay, yan.
Ang kulit ng tulay. Yung tulay, yung tubig nasa ibabaw.
Mm.
Sa ilalim ng tulay, walang tubig. <laughs> Ooh, only in the Philippines, ay! Only in Albay! Baha sa ibabaw ng tulay, sa ilalim wala ang tubig. <laughs>
Yan o, oh, biker yan eh.
Ang dami ng dinaan ng tulay, puro baha. Baha sa ibabaw. <laughs>
Biker.
Si Mayan, malaki si Mayan. Ano? Baha sa ibabaw. Sa ilalim wala tubig.
Ano na ba yan?
<laughs>
Isa pa, ulitin natin. Once again.
Ang kulit ng tulay. Yung tulay, yung tubig nasa ibabaw. Sa ilalim ng tulay, walang tubig. <laughs> Ooh, only in the Philippines, ay! Only in Albay! Baha sa ibabaw ng tulay, sa ilalim wala ang tubig. <laughs> Ang dami ng dinaan ng tulay, puro baha. Baha sa ibabaw. <laughs> Si Mayan, malaki si Mayan. Ano? Baha sa ibabaw. Sa ilalim wala tubig. <laughs> Isang kulit ng tulay. Yung tulay, yung tubig nasa ibabaw.
Mm.
Sa ilalim ng tulay, walang tubig. <laughs> Ooh, only in the Philippines, ay! Only in Albay! Baha sa ibabaw ng tulay, sa ilalim wala ang tubig. <laughs>
Yan o, oh, biker yan eh.
Ang dami ng dinaan ng tulay, puro baha. Baha sa ibabaw. <laughs>
Biker.
Si Mayan, malaki si Mayan. Ano? Baha sa ibabaw. Sa ilalim wala tubig.
Ano na ba yan?
<laughs>
Isa pa, ulitin natin. Once again.
Isang kulit ng tulay. Yung tulay, yung tubig nasa ibabaw. Sa ilalim ng tulay, wala tubig. <laughs> Ooh, only in the Philippines, ay! Only in Albay!
Baha sa ibabaw ng tulay. Sa ilalim, wala ang tubig. <laughs> Ang dami na dinaan ng tulay, puro baha. Baha sa ibabaw. <laughs> Si Mayan, malaki si Mayan. Ano? Baha sa ibabaw. Sa ilalim, wala tubig. <laughs> Isang kulit ng tulay.